Gusto ko na mag-stop magsugal, ipon ko wala na. Isa din akong sugalero dati, na-addict ako sa loto, color game, at kung ano-ano pa. Kaya alam na alam ko ang feeling ng malulong sa sugal. At hanggang ngayon may uhaw pa rin ako sa sugal pero naawat ko pa rin ang sarili ko. Paano? The only way to stop is just a one time na isang biglaang desisyon lang. As in, isigaw mo sa sarili mo na, ayoko na. That's it. Talikuran mo na and never, ever give yourself a chance na sabihin last na to. Kasi yung last na yan, masusundan pa yan ng last na talaga, eto talaga last na, tapos gagawa ka na ng gagawa ng excuse hanggang higupin ka na ulit pabalik. Acceptance is the key. Tanggapin mo na yung pera na naipatalo mo ay never mo nang mababawi kung sa sugal ka ulit papasok. Dahil ang sugal ay nakadesign talaga para matalo ka. Example, sa color game, sixteen point six seven percent chance lang ang manalo. Sa forty-two digit lotto, zero point zero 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 one nine zero six percent lang. Yung pinakamalaking chance ay yung mga fifty fifty gaya ng coin toss. Pero kung iisipin mo mabuti kung anong ibig sabihin yan, it simply means kahit habang buhay mo laruin yan, hinding-hindi lalago ang pera mo. So ang ginawa ko dun sa pagkauhaw ko sa sugal, ay i-divert ko sa investment. Inaral ko maigi kasi maiangat mo lang ng kahit fifty-one percent ang chance mong manalo sa investment. Sa long term, sure na panalo ka na. At kung mauunawaan mong maigi ang investment, hindi lang fifty-one percent ang itataas niyan. Higit pa dyan. So stop gambling, start investing. Patas ba ang buhay? May favoritism ba ang Diyos? Kung iisipin mo nga naman ano, merong mga masasamang tao pero nakukuha pa rin nila lahat ng gusto nila. Meron din namang mga sobrang madasalin, sobrang bait, pero ayun, baon sa utang, may sakit, lahat na ginagawa nila pero bakit parang lahat ng kamalasan ay sinasalo nila? Kung dyan mo titingnan sa perspective na yan, eh totoo nga naman life is unfair. Pero what is life compared to eternity? Imagine this. Let's say may karera na twenty kilometers long. Sa starting position, yung isang tao eh binigyan ng partida na mas ahead siya ng one millimeter o kalahati ng average ng langgam. Sa sobrang liit niyang partida na yan, matatawa ka na lang kasi that is nothing compared sa twenty kilometers race. So if you will look at our life sa ganong perspective, kahit mabuhay ka pa ng one thousand years dito sa mundo, kahit maging ikaw pang pinakamayaman na tao, that is nothing compared sa eternal life. Ni hindi mo maikumpara sa drop of water to an ocean yan. Kasi ocean is finite. Malaki pa yung drop of water na yan. Pag lahat tayo nasa buhay na nawalang hanggan, kahit ikaw pa ang pinakamalas na tao sa buong mundo, eh magiging isang funny memory na lang yan. Kumbaga yung palo sa'yo ng nanay mo noong bata ka pa, that is so painful and scary for you that time. Pero ngayon siguro eh tinatawanan nyo na lang yan ng nanay mo pag naaalala nyo. At alalahanin nyo ang goal natin. Hindi tayo na dito para magpayamanan o maging successful sa ating mga career. We are here para gumawa ng mabuti. Hindi partida ang pagkakaroon ng malaking bahay at magandang kotse para maging mabuting tao.
I want you to know that you are the reason kung bakit naniniwala ako sa Diyos. Alam nyo, this is one of the best comment I read so far. I mean, marami akong natatanggap na pasasalamat at appreciation mula sa inyo almost every day, pero special sa akin ang comment na ito kasi isa ito sa bucket list ko. Meron ako mga bagay na gusto kong ma-achieve sa mundong ito bago sana ako pumanaw. Ako kasi yung tipong madaling maumay o magsawa sa buhay. So para ma-maintain kong ganado ako sa buhay ko, nagseset ako ng mga target goals ko. Sina-challenge ko lagi ang sarili ko. Heto, ipapakita ko sa inyo yung mga nasa top ng bucket list ko. Nakasulat nga lang siya in one to three words para hindi basta-basta magegets na makakabasa. Etong number one, na-accomplish ko na yan several years ago bago ko pa man simulang gawin ang page na ito. Itong number two, gusto kong may makonvince akong maniwala sa Diyos. At ito na yung comment na ito. Kaya sobrang saya ko. Itong number three, one life. Gusto ko kasing may mailigtas akong kahit isang buhay, which is hindi ko ina-expect na magagawa ko sa tulong ng content kong ito. At syempre, sa tulong nyo na rin na nag-share ng content ko na ito. May isang tao na hindi niya tinuloy na tapusin ang buhay niya after niyang mapanood ang content ko. Then the rest ng mga nasa list eh medyo mababaw na, hindi ko na kailangan i-explain. So itry nyo rin, especially sa mga tao na katulad ko na nakakaramdam na rin ng umay sa buhay, mag-set kayo kahit small goals lang, hindi naman kailangan ganito kabibigat. Actually, may luma pa akong version ng bucket list ko na nakakahiya nang ipakita. Sobrang babaduy ng laman. Pero nakatulong sa akin yon para ipagpatuloy ko ang buhay ko. Bakit kung sino pa ang dapat pinapanood, like yours, nakapupulutan ng aral, eh hindi man lang umaangat ang views? Actually, hindi yung aral ang issue dito. Kasi yung mga gaya ni Kaalaman, na siksik sa knowledge, eh pinapanood pa rin ng mga tao. I already figured out kung paano umangat ang views, pero ayaw ko lang talagang gawin. Pero isi-share ko sa inyo ang simpleng formula sa social media kung paano sumikat. Kung saan ka pumatok, ulit-ulitin mo lang. That's it. Kung pumatok ka sa pagkain ng kung ano-ano, people will spend years watching you na kumakain ng kung ano-ano. Kung pumatok ka sa pagpapatawa, puro patawa na lang ang gawin mo. Kung sa pagbibigay ng opinion sa mga issues, then stick to that. Ito ang tinatawag na niche. So gamit ang information ng audience mo, mafi-figure out ng algorithm kung kanino kanya isasuggest. Kung sumikat ka sa pagbabike, isasuggest ka ng algorithm sa mga tao na mahilig magbike. So magtutuloy-tuloy ang growth ng page o channel mo. Ang problema sa case ko, eh mismo mga followers ko, eh hindi type ang majority ng content ko. Like for example, majority ng followers ko eh nag-follow dahil sa content kong ito about sa palaisipan sa watawat. May mga nag-follow din dahil sa content ko na ito at ito, so ina-expect ng mga yan na puro A I songs ang content ko. May mga nag-follow din dahil sa content ko about God, pero out of almost two hundred contents, eh walo lang dyan ang about God. So nasa akin talagang problema. Kilala ko ang sarili ko na madali akong maumay. Pag ipinilit ko ang isang bagay na nakakaumay, mababurnout lang ako. Pero I'm hoping na one day, makikilala ko not for my contents about God, about bullies, investment, or whatever. Gusto kong makikilala ko bilang someone who shares what I feel worth sharing. I just want to be me.
Sir Gharawi, si M G naman i-content mo. Usually pag nagko-content ako ng ibang influencer, eh either may na-appreciate ako sa kanya, may criticism ako, or may interesting lesson ako may extract. Sa ngayon kasi hindi na ako nanonood kay Makagago kaya wala akong mai-content about him. Pero may gusto akong i-share na interesting story. Ako yung tipong I always prepare for the worst. Kaya bago ako pumasok sa social media, pinaghandaan ko na yung araw na makakalaban ko si Makagago. Kasi naniniwala ako na si Makagago yung biggest, the biggest bully in social media. Although may mga tinitira siyang mga kupal sa internet at na-appreciate ko yun sa kanya, pero meron din siyang mga tinitirang tao na wala namang ginagawang masama, gaya ni Cong T V, Leng, Jericho Arceo, at marami pang iba. Kaya inaral ko yung galawan niya at may folder ako ng mga bala against him, just in case lang na dumating ang time na makilala din ako sa social media at tirahin niya ako. Pero bago pa man dumating yung araw na yon, eh nakita ko nagbago na siya. After siya masunod-sunod noon ng mga hard lessons, pinatawag siya ni Mayor Joy, natulfo siya, at nakakuha siya ng katapat kung saan dinebunk siya ni Nico David at natalo pa siya sa sinampa niyang kaso against Nico David. I think he learned his lesson already. Correct me if I'm wrong, pero sa tingin ko hindi na siya nambubuli ng mga matitinong content creator. However, may mas malaking bully ako na pinaghandaan. Just wait and see. And for sure, this bully will learn his lesson too. Malapit na. What do we need to do first in studying crypto? Gusto kong matuto kaso zero knowledge ako.
Number one. Understand crypto basics.
I-try nyo muna mag-research kung ano ba ang crypto and how it works. Kahit Bitcoin at Ethereum lang ang matutunan nyo, sapat na yan. Normal lang na may mga hindi kayo maintindihan dyan. Pero at the very least, eh, kinilala nyo muna. Kasi ako eh, bago ko tuluyang na-gets, eh ilang years na akong trader. Maikumpara ko ito sa panliligaw. Hindi naman necessary na kilalang kilala mo muna ang isang tao bago mo siya ligawan, di ba? Sapat na yung may basic idea ka muna sa kanya at mas makikilala mo siya as you get along together.
Number two. Pick a trusted platform.
As a beginner, itong dalawang ito lang muna ang ire-recommend ko. User-friendly kasi ang dalawang ito. I-search nyo lang kung paano at maraming available tutorial yan sa YouTube.
Number three. Start small.
Pag sa tingin nyo gets nyo na, wag muna kayo magpapasok ng malaking pera. Sobrang liit lang. Paunti-unti lang ang pag-increase ng paglalagay nyo hanggang magamay nyo na talaga. Feel free to check my video about dollar cost averaging or peso cost averaging. Ito ang pinakamadaling strategy na kayang-kaya ng mga beginner.
Bonus tip, try demo trading.
Kung gusto nyo matuto ng mas advanced trading, pwede kayong mag-try mag-open ng demo trading account. Meron yan sa Bybit. Wala kayong ipapasok na pera. Magkakaroon kayo ng kumbaga play money na gagamitin nyo pang trade. Yung trading nakabase yan sa actual na galaw ng market. I-try nyo na palaguin yung play money nyo. Pag kaya nyo na, tsaka na kayo gumamit ng real money. If God is all-knowing, alam ba niya na may mga malilikha siyang tao na pagdududahan ang kanyang existence? Yes, at yung mismong doubt na yon ang pinaka-importanteng formula para mabuo ang faith.
Kasi kung gugustuhin niyang maniwala lahat tayo sa kanya, pwede naman siyang lumitaw at kausapin tayo ng sabay-sabay. Pero that's not how faith works. Let's say boss ka ng dalawang company. Itong company A, lagi mong binibisita, pinapaalalahanan ng mga tao doon, at sinesermonan sila pagtatamad-tamad. Tapos itong company B, eh never mo pang nabisita. Never ka pang nakita ng mga tao doon at ni hindi nila alam kung paano ka kukontakin. Pero automatic, magtrabaho man sila o hindi, eh pumapasok lang sa mga accounts nila yung sahod nila ng tuloy-tuloy. So ano sa tingin mo ang mangyayari? Siyempre, darating ang time na tatamarin na yung mga tao dyan sa company kasi tuloy-tuloy lang naman pala ang sahod nila kaya pumasok sila o hindi. Pero what if after so many years, nung binisita mo na yung company B, eh na-realize mo na ginagawa pa rin nila na maayos ang trabaho nila? Hindi ba mas hahanga ka ngayon dito sa company B? Kasi lumalabas na sobrang loyal ang mga tao dito. So ganun din lang sa buhay natin. Lahat tayo sumasahod ng blessings. Tuloy-tuloy lang yan hanggang sa huli nating hininga. Minsan nga lang hindi na natin napapansin yung mga blessings na natatanggap natin. Ito lang mismong hangin na ini-inhale at ini-exhale natin, eh blessings na yan na hindi natin na-appreciate minsan. Pero kung sa kabila ng duda natin sa existence ng Diyos, eh tinutuloy lang natin ang pagsunod sa mga gusto niya, then most likely, mas na-appreciate pa niya tayo compare sa mga tao na naniniwala nga sa kanya pero hindi naman nagsusumikap makasunod sa kanya. Ayaw lang niyang banggitin ng Allah, baka mawalan siya ng followers. Ang followers niya kadalasan ay Katoliko o Christian. This is actually an interesting experiment. Kung talagang mawawalan ako ng followers dahil lang sa pag-mention ko ng Allah, so be it. Hindi ko kailangan ng followers sa page na ito na Islamophobe or close-minded. So subukan natin. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ako si Gharawi, I'm a Muslim and I worship Allah. Let's see kung talagang malalagasan ako ng followers after saying that. The only reason lang naman kaya I use the word God instead of Allah when I talk about God, eh para makarelate ang karamihan. Kasi most of my videos about God, eh common grounds ng Muslims and Christians. I just don't do comparative religion sa page ko dahil hindi ko layunin ang makonvert kayo to Muslims. Ang goal ko lang naman sa mga videos ko, eh patunayang nag-i-exist ang Diyos. And I'm hoping na somehow makapag-contribute ako ng kahit katiting na faith sa mga taong unti-unti nang nagdududa sa existence ng Diyos. Pag Allah ang ginamit ko, magtutunog exclusive na pang Muslim lang ang video ko. Kasi hindi naman lahat ng tao eh aware na God and Allah is the same. In fact, pag tiningnan mo ang Christian Bible na translated to Arabic, you'll see the word Allah. Kasi Allah means God. As simple as that. So ayan, paalam na sa mga mag-unfollow. What is the purpose of our existence? Isa ito sa medyo nahirapan akong sagutin. I did a little more time to think about this and did some research. At may tatlo akong nakuhang perspective.
Number one. Religious perspective.
Kung sa religious perspective, gaya ng sa Islam or Christianity, syempre dito ka sa scriptures magbe-base. And they both agree na ang purpose natin dito ay to serve God o itry natin ang best natin na gawin ang mga bagay na ikalulugod niya. Kung ano man ang mga yon, eh depende na yan sa kung ano ang pinaniniwalaan mong scripture.
Number two. Philosophical perspective.
Sa ibang philosophers naman, like for example si Jean Paul Sartre, naniniwala silang our life has no inherent meaning and it is up to us to create our own purpose. In my opinion, there is nothing wrong na gumawa ka rin ng additional purpose mo sa buhay as long as you know it is moral, legal, and ethical.
For example, gusto mong tulungan ng isang tao na makaahon sa kahirapan by means of educating him, I believe that's a very good life purpose. And lastly,
Number three. Scientific perspective.
tulad din ng any other living creatures dito sa mundo, ang purpose daw natin ay panatilihing existing tayo. Try our very best to survive and reproduce. Agree din ako dito. Like pag may mga kumakalat na deadly virus, science is here to prevent it from spreading. Kung may asteroid na tatama sa mundo, science is here to deflect it. At syempre, humanap kayo ng inyong magiging lifetime partner, magpalaki ng pamilya para maipagpatuloy nyo ang existence ng tao sa mundo. Pero pakiusap lang, huwag naman kayong gumawa lang ng gumawa ng anak tapos hindi nyo naman pala kayang buhayin. Boss, ayos din naman ba ang kita sa Facebook? Sa totoo lang, hindi. Sobrang barat na ng Facebook compare sa dati. Dati pa namang lamang ang kita sa YouTube kaysa sa Facebook. Ang masaklap nga lang niyan, eh nung nag-transition ng Facebook sa Meta, eh lalong mas naging barat ang Facebook. Just to give you an idea, itong video ko na ito noong two thousand twenty-three, noong hindi pa siya Meta, four minutes long, nakakuha ng six hundred seventeen thousand views, ay kumita ng three hundred twenty-nine dollars o eighteen thousand eight hundred forty-four pesos. While ito namang video ko na ito lately, noong Meta na siya, also four minutes long, nakakuha ng one point one million plays o two hundred sixty thousand views, ay kumita lamang ng twelve dollars o six hundred eighty-six pesos. Kahit i-times three mo pa yan para halos magpantay sila ng views, ang layo pa rin ng gap ng kinita. Now, I did a little calculation based sa rate naman ng YouTube using this very same video. Kung nakuha din lang sana niya sa YouTube ang ganito kadaming views, ito sana ang kinita. See the difference? Kaya mas prefer talaga naming mga content creators kung sa YouTube nyo papanoorin yung mga videos namin. Ang problema nga lang eh, pag napansin ng Meta na panay ang promote namin sa YouTube link namin, binababaan naman niya ng reach ang post namin na yon. Kaya hindi matuloy-tuloy ang migration ko to YouTube. So kung sa kita, talo ako. Pero kung sa layo naman ang nararating ng mga mensahe, masasabi kong panalo pa rin ako sa Facebook and thankful ako sa inyong patuloy na engagement at pag-share ng aking mga post. Adios!